Actually, meron na rin silang prototype na pagdating sa election machine at kaya nila. Ngayon, ang problema lang ho nila, kailangan daw yung machine na yon, at least tatlong bansa ang nagamit na naaprubahan bago ipasa sa batas dito sa Pilipinas. Meron pa kayong comment doon?
Ay maganda pong balita yan. Kung sakasakaling ang ating DOST kayang panagutan po yung paggawa po ng isang makina na gawa dito, kayang-kaya nating ipatupad dito para hindi na po tayo magkagasta. Napakalaking bagay po niyan. At yan po ay siguro may pagmamalaki natin. Unang-una, hindi na po tayo gagasta. Pangalawa, nagawa natin na sariling atin pala, kayang-kaya naman natin itaguyod ang ating eleksyon. Ba, eh, maganda pong balita yan. Sana po'y magkatotoo yan. So alam ko po, wala na kayong gustong itanong. Ano po? <laughs> Yes.
Kasi magsasona na. So ano lang po yung grado niyo po para kay PBBM sa nakalipas na?
Grado po? Hindi po ako marunong magbigay ng grade. Hindi po ako teacher, maniwala kayo. Sana po makapagbigay ako ng grado, pero baka po magkamali ako. Kaya yung pong mga bagay na wala po akong experience. Siguro po kung naging teacher ako, baka makapagbigay po ako ng grade, ma'am. Thank you po sa tanong nyo.
Assessment niyo po so far po sa admin ng PBBM? And what do you expect, gusto niyo pong marinig sa SONA ni Pangulong Bongbong sa July 22?
Eh, siyempre, ang gusto nating marinig yung pong makapagbibigay po ng iba yung pag-asa sa ating bansa. Kahit na mahirap po yung ating buhay, eh, kailangan po ay ma-uplift po yung pag-asa ng bawat mamamayan. At sana po ay sa SONA niya ay maging hitik po ng mga bagay-bagay na pagmulan po ng pag-asa para sa ating bansa. Sapagkat pagka mataas ang pag-asa po ng mamamayan, eh, alam po ninyo, eh, makabubuti po yun sa pangkalahatang lipunan na ating ginagalawan. Salamat po.
Last two questions daw.
Pahabol na lang po, sir. Since malapit na po yung midterm election, would you move to ban yung paggamit po ng AI at deepfake sa election campaign? Kasi nauuso po yan.
Yung pong artificial intelligence. Eh, sa ako po ay walang kasanayan sa epekto po niyan. Ano? Ayoko naman pong sabihin na ayokong ipagamit o gusto kong ipagamit kasi wala po akong karanasan sa magiging epekto niyan, maging yan ay negatibo man o positibo, lalong-lalo na sa mga kandidatong papalaot para sa susunod na eleksyon. Ayoko pong mag-comment sapagkat hindi ko po alam ang impact po nito sa mamboboto, sa ating mga botante at sa mga iboboto natin. Siguro po, hayaan na lang natin ang COMELEC na gumawa ng kapasyahan sapagkat sila po ang alam kong nakakaalam sa ikabubuti po ng pagsasaayos at pagsasagawa ng ating pagboto sa 2025. Salamat po.
Last question po.
Puro last eh, no? Wala na po.
Last question po. Going, going.
Hello, Kenneth Basilio, Business World. Aside sa Miru, do you also plan on investigating in mga joint venture partners nito ng Miru Systems in handling the automated polls for 2025?
Siguro tutuloy din yun sapagkat yung Miru is a joint venture also. I think it also it's utilizing two local companies dito sa ating bansa. So siguro matitingnan din po doon kung ano ang capability po ng tatlong kumpanya na kanilang isinama doon sa joint venture. Kung meron silang kasanayan, kung meron silang experience, matitingnan din po siguro yung aspeto na yon because pagdating naman po sa investigation, alam po ninyo, eh, lahat po talaga ay, lahat ng aspeto ay matitingnan. Thank you.
Sir, yeah, isang-isa na lang. Yung partner niya, St. Timothy Construction, based on the record, blacklisted siya ng DPWH.
Hindi ko pa po alam yun. Salamat po sa information. Siguro po ay matitingnan din yan at mapapatibayan natin kung totoo lahat yan. Thank you.
Ano? Thank you, Congressman, for the excellent briefing. Mga kapatid, thank you for coming. There are heavy snacks outside. Please grab a bite before going back to the office.
So maraming salamat po muli sa inyong pagtugon sa aming paanyaya.
Maraming salamat.